Ang pagdarasal ng masyadong maraming kahilingan, mali ba ito? Naisip mo na ba kung ang paraan ng iyong pananalangin ay talagang nagpapatibay ng iyong koneksyon sa Diyos? Maraming tao ang naniniwala na ang panalangin ay simpleng pagkakataon para maglista ng walang katapusang mga hiling sa Panginoon. Ngunit posible bang ang gawaing ito ay aktwal na nakakasira sa ating pananampalataya? Isipin mo, kung ang pagbabago ng panalangin sa isang simpleng hiling at sagot ay naglalayo sa iyo mula sa tunay na esensya ng banal na gawaing ito. Ang panalangin ay mas marami pa sa paghiling. Ito ay isang malalim na sandali ng pagkikita kay Diyos, isang intima na usapan, isang gawa ng pag-ibig at devotion sa kasamaang palad. Kapag nakatuon lamang tayo sa aming sariling pangangailangan, posible na hindi natin napapansin ang isang mahalagang bagay. Ang mas malaking layunin ng panalangin na umaabot sa higit sa aming agad na kagustuhan. Sa video na ito, tuklasin natin kung paano baguhin ang iyong panalangin upang maging mas makapangyarihan at makabuluhan. Tatalakayin natin ang mga pagkakamaling lahat tayo ay nagawa minsan at matutunan kung paano maiwasan ang mga ito. Ihanda ang iyong sarili upang muling matuklasan ang tunay na esensya ng panalangin at upang maranasan ang iyong koneksyon sa Diyos na lumalakas ng husto. Kaya't manatili ka hanggang sa dulo ng video na ito at matuto kung paano maaaring maging pinakamalakas na ugnayan ng iyong mga salita sa Panginoon. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe sa channel at ibahagi ang mensaheng ito sa mga mahal mo. Sabay-sabay tayong lumago sa pananampalataya at sa pananalangin. Pag-unawa sa layunin ng panalangin minsan, iniuugnay natin ang panalangin bilang simpleng tool para tugunan ang aming mga pangangailangan o lutasin ang mga problema. Gayunpaman, ang esensya ng panalangin ay mas malalim pa roon. Ito ay isang dialogo sa Diyos, isang pagkakataon na makonekta sa Maykapal ng may intima at tapat. Kapag binawasan natin ang panalangin sa isang listahan ng mga hiling, nawawala natin ang tunay na layunin ng banal na sandaling ito. Hindi lang tungkol sa ating mga kagustuhan ang panalangin, kundi tungkol sa sinong hinahanap natin. Ito ay isang paraan upang buksan ang aming puso sa Diyos, ipahayag ang aming mga ligaya, sakit at pasasalamat. Kapag nakikipag-usap tayo sa Panginoon, hindi lamang naghahain ng mga hiling, kundi nagbibigay din ng aming sarili upang marinig ang kanyang tinig at maunawaan ang kanyang kalooban sa aming buhay. Isipin, nananalangin ka ba lamang para humingi o para makipagmalalim na koneksyon kay Diyos? Ang tunay na panalangin ay nagbabago sa atin. Nagtuturo ito sa atin na tingnan ang aming buhay mula sa perspektibang pang-Diyos na nagdadala ng kapayapaan, direksyon at layunin. Sa pamamagitan ng pagmumulat sa kahulugan ng gawaing ito, kayang makaranas ng mas mayaman at makabuluhang relasyon sa Diyos. Sa video na ito, matutunan mo kung paano muling matuklasan ang tunay na layunin ng panalangin. Ginagawa itong sandali ng espiritual na pagbabago at ganap na pagsuko sa Diyos. Huwag itong palampasin ang panganib ng pagtrato sa Diyos bilang tagapagbigay ng deseyo. Maraming tao ang lumalapit sa Diyos lamang kapag kailangan nila ng isang bagay, tratado ang panalangin bilang isang kahilingan sa isang divine counter service. Ngunit ito ba ang uri ng relasyon na nais ng Diyos sa atin? Hindi ba posible na ang pagtingin sa Diyos bilang tagapagbigay ng aming mga kagustuhan ay naglalayo sa atin mula sa tunay na pananampalataya?
Kapag nananalangin lamang tayo para humingi, naghahanap ng isang relasyon na walang kabuluhan sa Panginoon, tumatakbo tayo sa panganib na gawing mababaw at interesado ang aming pananampalataya. Hindi ang Diyos ay isang Diyos-Diyosa na handang bigyan ng tatlong kahilingan. Siya ay aming mapagmahal na Ama na gusto tayong bigyan ng marami pa sa simpleng sagot. Gusto niyang baguhin tayo, gabayan tayo, at turuan tayo na magtiwala sa kanyang kalooban. Ang tunay na pananampalataya ay hindi nakasalalay sa pagtanggap ng lahat ng aming hiling, kundi sa pagtitiwala na alam ng Diyos kung ano ang pinakamabuti para sa atin, kahit hindi natin maintindihan. Ang panalangin ay dapat na espasyo ng pagsuko at dialogo, hindi lamang daanan upang makamit ang aming interes. Kapag nagsimula tayong humanap sa Diyos dahil sa sino siya at hindi dahil sa ano ang maaari niya naming ibigay, mararanasan natin ang kapayapaan at espiritual na paglago na walang anumang kahilingang matutupad ang maaaring magbigay. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin kung paano balansehin ang aming mga hiling gamit ang pasasalamat at papuri, ginagawa ang aming panalangin na mas malalim at makabuluhan. Mga karaniwang kamalian sa pagdarasal ng masyadong maraming kahilingan, naisip mo na ba kung ikaw ay nagkakamali habang nananalangin? Hindi mali ang humingi sa Diyos, ngunit ang paraan kung paano natin ito ginagawa ay maaaring makaapekto sa ating koneksyon sa Kanya. Tingnan natin ang ilan sa mga pinakakaraniwang kamalian na lahat tayo ay minsan ay nagawa, egoistang kahilingan madalas. Nakatuon lamang ang aming panalangin sa aming mga sariling kagustuhan at pangangailangan nang hindi iniisip ang plano ni Diyos o ang kapakanan ng iba. Ang ganitong diskarte ay maaaring gawing makasarili ang panalangin na hinihiwalay tayo sa tunay na espiritualidad. Kakulangan ng pagpapasalamat, simulan ang panalangin gamit ang isang listahan ng mga kahilingan nang hindi una magpasalamat sa lahat ng biyaya na ipinagkaloob na ni Diyos ay isa sa mga madalas na kamalian. Ang pagpapasalamat ay nagbubukas walang layunin na pag-uulit-ulitin ang parehong kahilingan ng paulit-ulit ng hindi iniisip ang kalooban ni Diyos o kung paano ito sumasabay sa kanyang plano ay maaaring isang senyas ng kakulangan ng tiwala. Dapat tandaan na naririnig ni Diyos ang bawat isa sa aming mga panalangin at madalas ang kanyang katahimikan ay isang sagot na dapat nating intindihin. Kawalan ng paghintayang inaasahang sagot agad ay maaaring magdulot ng pagkamasakit. May sarili siyang oras at ang kanyang sagot ay maaaring hindi agad, ngunit laging perpekto. Matutong maghintay ay bahagi ng buhay ng panalangin. Ang pagkilala sa mga kamalian na ito ay ang unang hakbang patungo sa isang mas tapat at makapangyarihang panalangin. Sa susunod na bahagi, matutuklasan natin ang mga praktikal na paraan upang palakasin ang aming koneksyon kay Diyos na nagbabago ng aming buhay sa pananalangin. Paano palakasin ang iyong koneksyon kay Diyos sa pamamagitan ng panalangin kung ang panalangin ay aming dialogo kay Diyos? Paano natin ito gagawing mas malalim at makabuluhan? Madalas, humihingi lamang tayo, pero hindi nakikinig. Nagsasalita tayo, pero hindi nadarama. At ito ang nagiging sanhi ng mahinang koneksyon sa Panginoon. Upang baguhin ito, kailangan nating baguhin ang paraan kung paano tayo lumalapit sa Kanya. Hanapin ang relasyon, hindi lamang mga sagotang panalangin ay hindi dapat tingnan bilang isang kasangkapan upang malutas ang mga problema, kundi bilang isang daan upang mapalakas ang aming relasyon kay Diyos. Bago humingi, kausapin siya, ipahayag ang iyong mga damdamin at ipagkatiwala ang iyong buhay sa Kanya. Praktikuhin ang tahimik na panalangin, hindi laging kailangan magsalita.
Madalas, gusto ni Diyos na sumagot, pero abala tayo sa pagsasalita kaysa pakikinig. Ang mga sandaling tahimik sa panalangin ay nakakatulong upang maunawaan ang kanyang presensya at maintindihan ang kanyang mga sagot. Basahin ang salita at manalangin, batay dito ang Biblia ay gabay sa aming mga panalangin. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni sa mga kasulatan at paglalapat nito sa aming mga panalangin, ang aming pananampalataya ay nalilinang at umaayon sa kalooban ni Diyos. Gumawa ng kaugalian ng patuloy na panalangin ang koneksyon kay Diyos ay hindi dapat paminsan-minsan o lamang sa mga panahon ng pangangailangan. Magtakda ng regular na oras para manalangin araw-araw at gawin itong prioridad. Habang mas dedikado ka, mas mararamdaman mo ang kanyang presensya. Magtiwala sa sagot ni Diyos, hindi lahat ng aming mga hiling ang tatanggapin natin, pero sigurado tayong binibigyan ni Diyos ng kung ano talaga ang kailangan natin. Magtiwala sa Kanya kahit na iba ang sagot sa inaasahan, ay nagpapatibay ng pananampalataya at naglalapit sa atin sa Kanya. Sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng mga gawaing ito, ang iyong panalangin ay magiging isang transformatibong karanasan kaysa simpleng mekanikal na gawain. Sa susunod na bahagi, kukumbinsihin natin ang lahat ng natutunan at ipapakita kung paano ang pagbabago na ito ay maaaring magdulot ng himagsikan sa iyong espiritwal na buhay. Konklusyon, kung narito ka hanggang dito, ito ay dahil gusto mong lumago sa pananampalataya at palakasin ang iyong koneksyon kay Diyos. Kaya huwag titigil dito. Isabuhay ang lahat ng natutunan mo ngayon at tingnan kung paano magbabago ang iyong buhay sa pananalangin. At kung ang video na ito ay nakatulong sa iyo sa anumang paraan, huwag kalimutan mag-like, magkomento sa ibaba kung ano ang pinakanakamaani mo sa iyo. At syempre mag-subscribe sa channel para hindi mahuli ang mga susunod na nilalaman. Marami pang makapangyarihang bagay ang paparating at sigurado ako na ito ay magdudulot pa ng mas malalim na epekto sa iyong espiritwal na paglalakbay. Siya'y sumiguro sa iyo at hanggang sa susunod na video.